Hello mga kabakat, video for today natin guys. Gagawa tayo ng magandang aksyon guys. Handa na ba kayo guys? Let's go guys. Hello guys. Dito na naman ako ang inyong Kabakat T V guys. Siyempre, gagawa na naman tayo ng exciting nating video guys. Ito naman ay guys ay doon naman to sa nababalita guys na ano guys na may nagpapakita guys, may nagpaparamdam guys. Alam niyo naman sa nagpaparamdam guys, magaling tayo dyan guys. Ngayon, pupuntahan natin ngayon yung bahay guys.
Ano Doberman.
Pupuntahan natin guys ah. Habang yung kasama ko eh busy doon guys, namumulot ng mangga. Maraming ano, laglag na mangga eh. Ano, paligid, mga pwede pa guys. Sisilipin lang natin yung bahay na sinasabi guys. Yung bahay na sinasabi na bakante guys. Sisilipin lang natin guys ah. Baka may makita tayo eh. Pero medyo maano na yung pakiramdam ko guys eh. Ah. Eh habang siya ay nagagatong guys, pupuntahan natin yung ano.
Bang!
Yan guys. <laughs> Bibiro lang guys, pupuntahan natin yung bakante na may nagpaparamdam daw eh guys ah. Kailan guys? Tapos guys ah. Pupuntahan lang natin. Ingat lang tayo, baka may sawa dito eh. Yan guys.
Guys, pupuntahan natin yung kubo na ano, walang tao. May nagpaparamdam doon, guys.
Ito guys, ito. Teka guys. Ito lang, nakakaano eh. Diba dito, dito, dito. Guys, ay huwag ka pumunta dyan, ay, Dol. Delikado yan, Dol. Diba minsan yan, ano, yung bahay ng mga ano. Diba? Oh guys. Wala, wala na talaga nakatira dito, Dol. Ito guys. Tingnan natin guys. Eh, baka may mga ahas dito guys eh. Oh guys. Yung bahay guys. Yung ano eh guys, nagpapakita daw yun, kaya nagpaparamdam daw talaga dito guys. Ayan naman guys, walang katao-tao dito guys. Hmm. Eh, ka, parang may nakikita ko guys, guys, parang may nakikita ko guys. Guys, parang may tao guys. Parang may nasilip dun guys. Ayun oh. Parang may nasilip guys. Parang may nasilip guys. Kita nyo?
Oh no!
Ayun oh.
Guys, puntahan ko lang guys. Puntahan ko lang guys. Puntahan ko lang guys. Puntahan ko lang. Kita ko guys. May nakita ko guys. May manok. May mga manok guys. May mga manok dito guys. Guys. Hindi naman, hindi naman manok yung nakakita ko guys. Dito ko banda nakita guys. Oh, oh guys. Guys, wala naman tao guys. Dito ko siya nakita guys. Sa punong to guys. Wala siya nakita sa punong yun guys. Grabe. Nakita ko siya yan guys talaga. Parang sumilip siya dito. Dito. Dito siya banda guys. Grabe. Nakakatakot. Guys, nakakatakot dito guys. Guys. Ito muna ako guys. Nakakatakot guys eh. Tayo natin yung kasama ko dito. Uh, grabe. Nakakatakot yung bahay guys. May, may nag, parang may lumabas na naman. Talaga nilalabasan talaga tayo ng ano ah, kung ano-ano guys ah. Kitang-kita ko naman yun guys. Grabe. Uh, sumilip talaga dun eh guys. Oy, halika dito. Halika na dito. Alis na tayo. <laughs> Alis na tayo. Kinakabahan ako dito eh. Takot na yung kasama ko eh. Yan sa taas na yan. Doon yung bahay. Doon yung bahay sa taas eh guys. Andun yung bahay sa taas. Uy, teka. Tayo mo ako doon. Doon, tayo mo ako. Titingnan lang namin yung loob guys.
Ah, may mumu. Ay, may mumu nga. Guys, tignan nyo guys.
Grabe guys.
Oh, oh may daga guys.
May, may daga na guys.
Aba, matindi! Ayun, tumakbo.
Guys, wala talaga nakatira dito no. Nakakatakot yung bahay guys. Alis na tayo dito guys. Kaya pala may nagpaparamdam dito. Grabe guys. <laughs> May bumabato pa doon sa kasama ko guys. <laughs> Okay na nakakatakot guys. Nakakatakot guys. Nakakatakot guys, nakakatakot. Guys, nakakatakot. Uy, bisa mo guys. Uwi na tayo. Hey. Ready, uwi na tayo.
Kahit na umaga guys, hindi ko kaya guys eh. Kasi nakakatakot eh. May bumato ba sa'yo? Dol? May bumato sa'yo?
My God, I hate drugs.
Hindi nga. Uh, sa kasama ko guys eh. Ano? Nakakatakot dito. Nakakatakot guys. Sabi ko sa inyo. Ah guys. Susunod na uli. Guys, susunod na uli guys na adventure natin guys. Okay. Thank you for watching guys. Uy. Dinala mo na, lalo magagalit sa atin yung ano guys. Ginawa mo yung kahoy nila.